Ah.
Alam ko dito sila dito nanulot.
Ng suso.
So, kasi hindi na hindi na sila sumama sa bundok.
Hmm. Diyan oh, maghanap ka ng suso dyan, baka mayroon.
Hindi ba yan?
Nanguha ng suso.
Ha?
Diyan, meron pa dyan oh.
Wala nga.
Oh. Wala. Konti na lang tubig dito guys. Ayan oh, ayun oh, meron oh. Ayun oh, suso. Ayan pa oh.
Piraso lang.
Ayan pa oh. Oo nga.
Mamaya na yung pag-uwi natin. Kapiraso lang. Taas.
Mawawala na yun siya mamaya pag kinuha, hindi mo kinuha. Ayun oh.
Urong ka ron.
Kunin mo nga, ayun oh. Dalawa, tatlo. Ayan pa oh.
Urong. Tiknin lang talaga.
Pag nakita mo, kunin mo na kay si pag mamaya, wala, mawala na yan dyan.
Hindi naman mamasyal yan mamaya eh. Yan pa rin yan. Nasaan ba?
Andyan. Ayan, ayun oh, sa ano mo, ayun sa may, oo.
Ito? Liit-liit.
Ayun, isa pa. Meron pa isa. Katabi nun.
Oh, isda oh.
Ayun, katabi nun, oh. Ayun, lumalabas ang puwit, oh, yan.
Wala, patay.
Ito pa sa may tsinelas mo.
Liit nga. Sila din ito, lalaki.
Diyan ka na dumaan. Papunta dito sa taas. Nangawa ng suso guys, ang kasama ko. Yan guys, may bahay dyan guys. Ito yung tataniman niya ng gulay. Yan.
Wala.
Ha? Wala. Dati guys, ma maraming tubig dito. Ngayon, tag-araw, kakunti na lang yung tubig. Ayun.
Dito na tayo.
Ito, ito.
Guys.
Ito, meron oh. Ayan oh. Yan oh, ayan oh. Yan. Pag ano ko lang dyan, maghanap ko lang dyan, marami yan dyan.
Isang piraso.
Papunta sa taas. Oh, ano hinahanap mo?
Nililinis ko para makita.
Ah, nililinis siya pala guys. Para makita yung suso.
Oh. Wala na yan dyan. Ito, ayan oh, kita ko nga malaki oh.
Ayan, ganito.
Oh, ayan oh, ayan oh, oh, di ba malaki?
Ang the best.
Eh, buti pa ako nakikita ko, eh, ikaw hindi mo nakikita.
Anong gabi oh?
Oh, mamaya na pag-uwi.
Hanggang saan ba tayo?
Ay, di doon. Ayan na ang bahay ni ano. Ano ba yung pangalan nun? Sige, maghanap ko dyan.
Wala nga.
Hindi, huwag mo magsabi nga wala. Sabi mo, ang dami. <laughs>
Nagsasabi ng dami, wala kang makikita, makikita eh.
Hmm.
Wala.
Yan, yan guys, kunti pa lang nakuha namin.
Ano po isang piraso?
<laughs> Kunti, kaya kunti pa lang. <laughs>
Ah, may nanguha na. Wala man. Oh.
Andun sa taas. Yan o, dyan o, baka meron. Ay, ayun o, meron o, maliliit nga lang.
Ang dami. Ay, maliliit.
Ha? Ayaw mo na maliit?
Ang
Oh, sige, bahala ka.
yung bagdal talaga. Sobrang laki.
Talagang gusto mo malalaki.
Oo.
O, sige. Gusto yung malaking suso.
Ang dami.
Yan guys, may bahay guys oh.
Ay, pwede manguha dyan.
Walang dingding.
Pagalitan tayo dyan.
Ha?
Ay, pwede manguha dyan.
Yeah, padaan lang. Mga kami gulay sa taas. Na Mayet. Pupunta kami sa taniman ni Mayet. Kungo kami puso. Sige. <laughs> Si Kuya, siya lang mag-isa sa bahay niya. Kasama niya mga aso. Yan, marami siyang tanim dito ng papaya, oh. Yan. Papaya. May nyug pa, oh.
Wala, hindi tayo makakaroon ng suso nito. Walang tubig yung sapa eh.
Doon sa taas, meron ba yun doon?
Dito nga na sa baba, mayroon. Wala. Doon pala sa taas na. Ibas na yun doon.
Hindi. May, may dadaanan pa tayo dyan na maano, ma, maraming tubig.
Ito?
Oh, muntik na ako nadapa. <laughs> Mabira. Muntik pa tuloy ako nadapa oh. Ang cameraman nadapa.
Hmm.
Andun oh. Lusong ka doon.
Ang dami. Puro na natin gabi.
Mamaya ka pag uwi. Mabigat na mamaya pag dalhin mo pa yun sa taas.
Ang dami.
Excited talaga ito kasama ko.